Kaswerte, papakita ko sa inyo yung nag-dry back ko na bonsai na hinanting ko to sa doon sa eskwelahan ng Ateneo ng itong Maki o Podocarpus, no? So ipapakita ko sa inyo ngayon guys kung ano na ang resulta, no, ng bonsai na ito na ito yung, kung naalala nyo itong bonsai na ito, ito yung paghunting natin sa kanya dati. Kaya ipapakita. So ito na nga mga kaswerte, ayan na. Ito, kung napapansin niyo yan, o kung naalala tong hinanting ko na bonsai, no? So naka-recover na siya ngayon guys. Kaya ko sinabi sa inyo na nagkaroon ng problema dito at nagda-die back siya. So napirsa ko siya. Isang linggo pa lang na itinanim ko, akala ko naka-recover na siya guys. Akala natin is dire-diretso na ang kanyang recovery. Pero nung inumpisahan ko ditong gawin tong karakter ng kanyang katawan, so ayan, kung napapansin nyo is inukitan ko, no? Dahil itong kalahating katawan nito guys, patay na. So ito na lang kabila yung buhay. <clears throat> So ayan nga, inano natin siya.
Oh no!
Winworkshop natin siya. Kaso na-stress siya guys, no? At kung maitatanong niyo kung bakit nalaman natin na stress tong halaman. So bilang isang bonsai maintainer, no? Dahil sa araw-araw nating observation sa kanila, so nalalaman po natin yan sa pamamagitan ng kanilang kalusugan, no? Ng kanilang paglago, di ba? Diyan natin nalalaman kung sila ay na-stress dahil humihina yung kanilang dahon. Kung mapapansin nyo guys, no, ang dahon nito ay ayan, kagaya niyan. <clears throat> Ayan, tayong-tayo siya. Ayan, no, tayong-tayo. At ibig sabihin lang niyan guys, ayan, no, berdeng-berde. Ayan. Ibig sabihin nakaka-recover na siya, no? Yung nakaraan natin, so ito yung nagda-die back siya guys, yan. Pero ngayon is naka-recover na siya, tumayo na yung kanyang mga dahon, hindi na siya nalanta. <clears throat> Yan. Ito.
Naka-recover na siya nung tinigilan natin to. So 3 weeks na natin siyang tinigilan muna kasi ito guys, kung napapansin niyo itong katawan na ito. So gagawin natin gin to, itong dalawang to. So paliliitin ko yan. Hindi naman sobrang liit, no? Pero paliliitin natin na babagay dito sa sanga na to na buhay yung gin na to. So abangan nyo yan guys kasi ipapakita ko rin sa inyo kung first time natin itong gagawin, no, sa bonsai ko na ginawa, na gagawin dahil first time kong naghunting, no? Kaya ipapakita ko sa inyo, hinanting ko tong ano na to, ako nagtanim. So materialis yan guys nung sinimula natin. So ngayon nakaka-recover na siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano natin to i-workshop itong ano na to, yung bonsai na to. So dahil nagandahan ako sa trunks niya, no, dito sa karakter ng kanyang katawan. So abangan niyo na lang guys kung anong art ang gagawin ko sa kanya. Alright, <clears throat> so ipapakita ko rin sa inyo yan. So balik tayo dito guys sa mga dahon, no. So kaya ko nasabi sa inyo na nakarecover na tong bonsai na to guys is kung makikita nyo, ayan, may mga bagong sibol. Ayan. Patunay na nakarecover na siya. Ayan o. Meron pa dito. Ayan. So, yung sinabi ko sa inyo na kalahati na lang ang buhay ng kahoy na to. Ito lang yung buhay guys. Kabila lang na to. Itong part lang na to. Ito. Ayan. So, maliban dyan, itong taas na ito, papunta doon, gagawin natin gin. No? So, <clears throat> yan, ipapakita ko sa inyo yan guys kasi napakaganda ng karakter ng kahoy na to, no? Na ang kalalabasan bilang isang bonsai. So, first time natin to, no? Tayo yung naghunting, hindi natin nabili. So, <clears throat> ito yung kauna-unahan kong hinanting na ganito kalaking bonsai. Tapos ako yung gagawa, no? Ayon na rin dun sa pag-aaral na ginagawa natin bilang isang artist. So ngayon hindi ko pa masasabing artist dahil hindi pa tayo nananalo sa mga show, hindi pa tayo na nakapag show, no, ng mga bonsai na sariling gawa. Kaya abangan nyo yan guys dahil gagawa tayo at nagsisimula pa lang tayo na gumawa ng mga bonsai na panglaban natin sa show. Alright? <clears throat> So hanggang sa muli mga kasulti, hanggang dito na lang muna. At maraming maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa aking video na sa paggawa ng bonsai. Alright? Sa muli mga kasulti, maraming maraming salamat.
At ito po si Kaswerte ang lagi nagpapaalala at lagi nagsasabi, lahat po sana tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa at tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.